Yahoo! Meron akong apple na nilagay dito sa puno ni Camellia. At nabuhay siya. Hala! Aalagaan ko itong apple na ito dahil ito yung apple na crunchy. Ah, yung gala apple na maliliit. Hello, apple! Ang cute ng aking apple, oh. Bagong seedling, oh. Wow! Meron na silang dalawang dahon. Ayan, tatlong piraso yan sila. Akala ko nga totoong paggaling na sa ref yung buto, hindi na, ano, hindi na mabuhay. October twenty-one. Hmm, maganda na si Apple. Kailang araw na ba ito? Parang naka one week na yata si Apple. Ang ganda ng tubo, oh. Puro yahoo yahoo! Ngayon po ay October twenty, ay thirty-one. At update sa aking gala apple. Malaki-laki na sila ng konti. Marami-rami na ang dahon. Ayan. Tapos itong isa, medyo kinagat yata ng insekto dahil meron siyang ano dyan, meron siyang pag sa umaga makikita ko meron, ayan, may itim na naman, oh. Ayan yan, ang kumakagat na mamaya ka tatanggalin kita.
Kasi, yung mga insekto kayo, ganado kayo dyan ha. Kaninang umaga tinanggalan ko na, meron na naman ngayon. Papatayin nyo talaga yan. Eh, kakainis kayo. Ayan kayo.
Good morning, good morning, good morning. Good morning, may gala apple. Ngayon po ay November tenth, twenty twenty-three. At check ko lang po, malaki na yung ating seedlings na apple. Itong isa, kinagat. Ewan ko ba na ano yung insekto na yun, masyado naman kinagat itong dahon na ito. At saka itong isa, dalawa itong nakagat. Kaso lang, ito ito sa ilalim. Kaso lang, hindi, ano, hindi siya napuruhan dahil maya-maya sinisilip ko, tinatanggal ko talaga yung insekto na kulay itim. Dumidikit dito. Tas ayan, nakagat niya talaga ito o napuruhan kaya nakaganyan. So, at least okay lang kung next na mga dahon ay wala nang problema. Tapos, ito naman isa, nakagat din oh, kung mapapansin niyo po may butas. Pero hindi naman ano, hindi naman napuruhan din. Pasensya na po kayo, yung kuko ko marumi. Naglinis po ako ng silver kahapon. Ayan, kaya nakita nyo marumihan. Mamaya ko paputulin yan. <laughs> Ah, nagpapakita si Coco. Ayan, malaki na yung ating gala apple. Yahoo! November twenty-one, twenty twenty-three. At eto na yung ating apple. Si Gala Apple ay malaki na. Marami-rami na siyang dahon. At by next week, ililipat ko na siya sa plastic para maging ready sa aking pag-uwi next year. So, Apple, ready ka na bang umuwi ng Pilipinas? Hello! Yahoo! Yahoo! Good morning, good morning, Apple. Ngayon po ay November twenty-eight, twenty twenty-three. At ngayon ko po in-schedule ang paglipat sa inyo sa paso. Kaya, ah, hintay lang po at ipapakita ko po sa inyo ang nabili kong lupa at paso kahapon. Ito siya. Meron po tayong biniling lupa para sa paglipat ko sa kanya sa paso. Tapos, bumili din ako ng maliliit na, ah, paso para sa kanila dahil i-ready ko po siya sa aking pag-uwi sa Pilipinas. Ayan.
Ang tatanggapin ito sa airport. Sana makapasok. At kung makapasok sa airport, sana rin naman ay hindi siya mamatay pagdating sa Pinas. Dahil ako naman ay mag-exit sa next year, early next year. Kaya kampante ako na by that time, buhay na ito. November lang tayo nga matatapos ang November. So, ang tapos kasi ng kontrata ko dyan, uh, February six. At saka yung exit niyan, kung i-recontract pa ng amo, on or before January, uh, February six. Kaya talaga. Ayan, tapos itong isa na naman, huwag na nga gamitan niya, nabalik pa tuloy. Ayan. Oops. Lipat ka dito. Diba ang ganda? Hindi masyadong mataas itong isa.
Hindi ko kasi sigurado kung mabuhay ito sa Pinas eh. Pero posible namang di mabuhay sa Pinas itong apple na ito. Madami naman ang mga ano, at saka, uh, I mean, malamig naman din sa amin, sa probinsya namin. Posible hindi ito mabuhay. Ayan, kung sakaling mabuhay ito, ha, ito yung apple na napakasarap. Ito yung apple na crunchy at um, matamis na matamis. Agoy, may gala apple ako. Sana Lord mabuhay lang. Masyadong nakaangat. Ayan, and ang isa. Lipat dito. Ayan. Mabuhay kayo ha. Kayo mamatay. Oh, ang ganda, oh. Oh. Ang ganda. Yahoo, yahoo! Ayan na po. So, nakapwesto na yung ating mga gala apple. Ayan. At sana, wish ko lang talaga na madala ko ito sa Pilipinas dahil pinagastusan ko talaga ito. Ginastusan ko talaga. Bumili ng maliit na paso, bumili ng lupa, para lang talaga sa kanila. Kaya sana mabuhay sila. Okay? Alright. So, abangan po natin kung siya ay mabitbit ko sa Pinas. Next natin ay makita natin ang apple na ito sa aking pagtanim kung madala natin siya ng Pinas. Okay po, maraming maraming salamat. Bye-bye!